Boy! Boy! Ano? Cardona ka, diba?
Oo.
Kaya hatid kita. Libre, walang bayad para makauwi ka. Kapos ka na sa pamasahe. Diba? two hundred na lang pera mo. Uwi ka pang Cardona. Ihatid kita doon sa sakayan ng Cardona. Walang bayad, libre lang.
Hindi, bigyan lang kita singkwenta.
Hindi na, hindi na, hindi na kailangan, hindi, hindi mo na kailangan bigyan.
Hindi naman akong kapawis yung
Ihatid kita doon sa sakayan ng Cardona para makauwi ka. Ano, okay sa'yo?
Sige, salamat.
Halika. Ano mo, masakit yung kamay ko eh. Sige.
Eh, pagkasulina ako na.
Ayan, ihatid natin si Kuya sa Cardona. Kakayan lang pala. Malayo masyado yung Cardona. Kawawa naman si Kuya eh. Short na yung pamasahe niya eh.
Sa kaya na.
Oo. Shoutout mga kaibigan natin. Ayan. Tropa. Sila yung mga magigiting na nag-aabal-habal dito. Atol ah. Sige, huwag magsusot. Ang sabi mo kanina, pera mo two hundred na lang. Di ba?
Dalawang daan lang eh.
Dalawang daan. O yan, sakto na yan. Libre na to, wala nang bayad para matulungan kita. Tara.
Bibigyan lang daw okay.
Hindi ka na. Okay na yan, huwag mo na akong bigyan.
Sa Cardona ho.
Ano?
Cardona.
Yung bag mo sa harap. Kaya, palit tayo. Kunin mo, ano to? Sige, tayo ka muna. Pare, pasuyo nga to sa likod. Uwi siya ng Cardona, two hundred lang pera niya eh. Delivery sakay ko na para makauwi.
Tingnan mo yung ano yan, Facebook. Sa Facebook niya, makikita mo maraming vlog yan.
Sige na.
Oh. Saan ba galing kanina?
Sa Isabela.
Ah, sa may ano, Victory.
Opo.
Oh.
Panggasolina ko, may singkwenta ba rito?
Hindi na, hindi na. Pamasahe mo na yan doon sa may van par, para makauwi ka. No?
Eh, di, salamat, dos.
Ha? Ang pangalan mo?
Julio.
Julie?
Opo, Julie Flores.
CHIE BAT T V. Ay, Chibat. Ito. Ingat ka, ah.
Thank you, sir.
Ingat ka. Para makauwi ka na. Kasi short na yung pamasahe mo eh. Ayan, may mga Cardona dyan. Par, ingat, ingat.